Hi mga B! Welcome to my mini vlog! So ayun na nga mga B, nandito kami sa station ng Łowicz Station at ngayon nga ako ay C C R at malayo ang aming travel. So ako ay mag-C C R muna pero napadaan ako dito sa Cafe Bendo. So ayan. Daan ako dyan mamaya, bibili ako ng coffee kasi nga malamig. At malayo ang aming lalakbayin. So ayun, at ako nga pala ay mag-C C R. So walang tao dito sa station, wala rin counter, wala rin mga ano, bumibili ng ticket. Kasi ayan po mga B, at may bayad nga ang pag-C R dito.
May bayad ba 'to?
So ay tanggapin. So kailangan two zloty yata. Ayaw, hindi pwede.
Eh?
So two zloty. Bumalik pa ako ha para kumuha ng another one zloty.
Two zloty.
So yun nga mga B. Ayan, at yan nga. So pindutin pa yun at ayun na, bubukas na ang C R nila.
Fifty may bayad.
Bago ka nga makapasok dyan, magbabayad ka muna para makagamit ng C R. Yun, ito ang rules ng Poland. Sa mga gusto mag-Poland dyan. Ayan. So, ayan nga mga B. At kumuha ko ng kape. Nagbayad ako din ng four point nine zero zloty ang kape, mga B.
Done.
Dahil nga malamig ang biyahe namin. So, ayan.
Two.
Ayan na nga at nagkape tayo mga B. So, bye!